Magandang hapon, mga kabaka. Welcome to my channel. Panibagong video na naman po ito at panibagong vlog na naman po. Bali, may dala po akong tali. Yung maliit na baka namin, lalagyan ko na po ng ano, busal. Kasi pasaway na kung saan saan na pumupunta, mga kabaka. At dito po yung ano, yung maliit na baka namin. Tabi niya yung ina niya. <clears throat> Yan po, mga kabaka. Bali, 3 buwan niya na ito. Tignan niyo po, nag-iba po yung ano kulay niya. Naging kun na. Naging puti na siya. Kulay niya noon, brownish. Kumakain na rin siya ng ano, damo. Pero madalang na siyang ano, nagdididi sa kwan, kanyang ina. Eh, bagong sibol na nga ng ano, mga damo. Yan pa sa inyo, mga kabaka. Berdeng berde. Gustong magdidi pero ayaw ano, padidihin ng kanyang ina. Galaw ng galaw yung ano, ina niya. Ayaw na niyang ano, padidihin. Kasi itong kan, inahin po, mga kabaka, meron ng ano, karga. Nakastan na po ito. Napakalaki pong ano, anak ng kan, baka namin. Napakaamo, mga kabaka. Yan. Oh, papakita ko yung ano, busal niya. Yan, mga kabaka, bagong-bagong tali, bagong gawa. Oh, lalagay ko na po ito, mga kabaka.
Yan, mga kabaka. Lagyan ko na ng ano. Nilagay ko na yung busal niya. Oh, nakita nyo mga kabaka kung gaano kadali maglagay ng ano, busal ng baka. Oh, tingnan niyo, nag-iinarte. Ngayon lang kasi malagyan ng ano, tali. Pero hayaan ko muna siyang ano, ganitong kan, lagyan ng busal para masanay. Oo, mabait naman siya. Oh, saktong-sakto lang yung ano, saktong-sakto lang tong kan, busal niya. Yan. Napakagwapong ano, balls. Yan. Naging tahimik. Kaya ko po linagyan ng ano, ng busal kasi simula na po yung ano, pagtatanim ng palay sa amin mga kabaka. Yan po kung ano yung ugali niya ngayon. Mayroon na siyang busal. Ha? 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 Ha?
Oh. May tali ka nga na ngayon. Para masanay ka na. Hindi yung puro ano. Sana hindi tumubo tong sungay niya. Para magandang tignan. Gandang balls. Oh. Oh. <laughs> Oh. He. He, he. <laughs> Hala. Hala. Nanibago. <laughs> Pero iniisip nitong baka na ito eh, bakit ako nilagyan ng tali? Sabi niya siguro. Kalapad ng katawan. Parang ano na siya, parang 7 months. Yan mga kabaka. Panood nyo na naman po yung ano, yung paglalagay ko ng ano, busal. Maliit na baka namin. Yung mga baguhan, meron naman po kayong natutunan. Pero hindi ko lang pinakita yung ano, paggawa ng busal ng baka. Pero nasa ano, nasa video ko po yon, hindi sa channel ko. Upload ko noong buwan. Hindi ko na matanda kung anong buwan na yon. Yan, maraming salamat mga kabaka sa panonood sa aking channel. Yung mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po kayo at pindutin po yung bell na button para lagi po kayong updated sa aking channel. Yan po, maraming salamat po.